Right mga kamukil, magandang hapon. Bali nandito tayo sa Panabo Project mga kamukil, no? At walang nagjo-duty na kasama natin. Hangover. So asahan natin yan pagka Monday. Ganun yung mangyayari, no? Ah, so update tayo dito mga kamukil, no? Ah, maliit na lang yung tratrabahuin dito mga kamukil. Pagpipinis na lang. So ngayong araw, bumili ako ng mga materyales dito. Okay. Nakikita nyo mga kamukil, ito na yung forma sa ground floor. Ayan. So yung kulang dito, itong walling natin, ready to color na to. So ito yung color niya mga kamukil, oh. Sa wall dito. Nabili ko na rin, no. Ayan. May mga iba pa tayong pintura na panlabas. O, ayan yung mga kulay natin. Tapos ito yung magiging kulay natin sa sahig. Ayan. Ayan. Tapos yung i-prepare pa dito, itong box, no. Madali na lang ito mga kamukil. Kunting ano na lang to. Ayan, pag-prepare ng box na yan, magiging white din yan. Ayan. Tapos dito may kunting lalagyan ng silong dito. Itong laundry area nila ma'am. Ang pinakahuli kong trabaho dito, itong water supply, no. O dyan pa rin tayo kukuha ng supply sa puso. Yung maglalagay tayo dyan ng uh, water pump dito. Tapos yung C Rs dito, uh, hindi pa tapos, no. Kulang tatlong pirasong tiles, binilihan ko na rin. Tapos dito may kunting sisilingan. O bukas, matrabaho na to. Okay. Ah, toilet bowl natin, hindi pa nakabit. Pero meron na tong toilet bowl. Hindi pa nila kinabit kasi yung reason ng nagtrabaho dito is basa pa daw nung uh, nakaraang Sabado, no? Nung Sabado. Last Saturday. So, hindi pa nila kinabit. Bukas makakabit yan. Tapos, yung ating T V console. Itong T V console natin mga kamukil, almost done na to, no? Oh, tapos na to. Ayan yung ating lights. Yung mga lights nito hindi ko pa nakabit pero may mga ilaw na to, no? Ah, isang session ko lang to. O isang araw, hindi pa maabutan, kalahating araw lang itong pagkabit ng mga ilaw, tapos na to. Napakadali na lang yan. Ang malaki-laki dito mga kamukil, itong pagtatiles sa flooring, no? Siguro mga three Ds pinakataas. Estimate natin, oo, may tiles na tayo. Kaya nagbili na tayo ng tiles. Ito yung kulay ng tiles, oh. Naglatag ako dito mga kamukil. Tinitingnan ko kung mababagay ba siya sa kulay ng ating wall. Oh, ito kasi yung kulay ng wall nila ma'am na gusto na sinend sa atin na picture. Okay naman siyang tingnan, no? Yan. Tapos yung mga bintana dito mga kamukil, sinukatan na to, no? Kulang na lang nito. Pagbalik ng ah, nagkontrata na ito, pagkakabit na lang ng salamin, sliding, no? Magiging banat dito, sliding window. Ayan, oh, lahat to. Pati sa second floor mga kamukil. So yung ating T V console. Yan yung ating shadow, no? Meron tayong shadow. So yung kinabit ko kasi dyan mga kamukil, papansin nyo, tagos siya hanggang gilid. Nakabit ko kasi dyan yung neon light, no? Na L E D. Yan.
So tapos yung ating second floor, ito yung gusto nilang kulay, kulay brown. O kulang pa ng brown, no? O yung sabi sa akin yung painter para nabilhan ko sana. Pero mga isang quart na lang, isang litro na lang yung kulang. Akit tayo, second floor mga kamukil. O ayan. Ito yung ating second floor. Hagdanan natin, naka-tiles, wood tiles yan. So ito yung kukulayan natin ng gray bukas. Makukulayan natin ng gray bukas. Ito. Unahin natin yung second floor C R, no? Toilet dito. O sa second floor tapos na. Kabit na rin yung toilet bowl, pagka-tiles. Yan, ito yung C R na sa second floor na ginawa natin, no? Bali light material to, tubular. Pero dito na part na konkreto ako mula sa baba. Tapos hindi na tayo nag beam dito sa taas. Nung ginamit natin dito, channel bar na ginamit natin pang beam, steel beam tayo dito. Matibay po yan mga kamukil, ganun po laging diskarte ko sa ganitong mga project. Tapos ang ating mga kwarto, kompleto na ng pintuan. Pasok tayo. Ayan. O yan po yung mga ilaw na ikakabit natin. Itong isa. Ay, kabit ko na, pagpapadikit na lang sa ceiling yan. Okay, bukas magritong sahig. Tapos dito tayo sa balcony. May kunting balcony sila ma'am dito. Ayan. Paglabas natin. Ayan na. O, nag-gray na rin nila. Ah, na-brown na rin yung lahat ng mga metal kasi dito mga kamukil, brown yung aming kinukulay para magiging mag-adapt siya dito sa ating mga gutters, mga moldings. Ayan o. Ceiling natin. Okay na. Alright. Itong pintuan, huli lang itong mga kamukil. Ready to kulay na kasi itong mga pintuan. No, sanding sealer na lang natin to. Wala nang ibang ano to. Papalitawin lang natin yung ano nito. Bubughahan natin yung sanding sealer. Na lagyan natin ng konting uh, burnt umber, no, yung sanding sealer. Okay, so yun yung update natin dito mga kamukil sa Panabo project, no. Oh. Isang linggo, no. Dapat ngayong linggo matapos na ito mga kamukil. Kasi may bago na naman kami project, no. Incoming new project na naman mga kamukil. Meron tayong Iligan. Okay, meron pa rin akong Davao. Meron akong Davao project. Tapos meron tayong Iligan, no. Bali hati yung grupo ng Mongkil, tropang Mongkil. Aba tayo. So ito na yung hagdanan, no? Yung mga nagsa nag uh, babash nitong hagdanan na to. <laughs> Ayan, oh, hindi na namin mapaganda na. Uh, ayan, hindi man para maganda para sa inyo mga kamukil. O para sa akin, maganda, no, yung gawa ko. Wala na tayong asahan pang pupuri sa ating mga gawa, kundi sarili lang natin, tayo lang mga gumagawa, no.
Yan. So itong mga kulay na to, lahat po to sa may-ari po to nang galing, no? Pati mga tiles, sa kanila po yan. Ang ginawa ko lang dito, nagdi-design lang ako ng bahay, no? Tapos itong mga design sa ceiling sa akin na po yan, no? Pati sa taas. Okay, silipin natin sa labas mga kamukil yung kabuuang porma nitong bahay. Alright, dito sa labas mga kamukil, nag-umpisa na sa pag-skim coat. Pero ma ano lang yung tratrabahin dito sa pintor, ilang ano lang, no? Hang, mula lang dyan hanggang dito. Yan lang. So hindi masyado malaki yung kakainin nitong ano, o hindi masyado malaking tratrabahuin. Yan. So, ito yung pinakagrahe nila sir, no? O pag matapos, palinisan to. O, ubusin mo na tong buhangin na to bago dagdagan, no? O papalinisan natin to, ilabas natin lahat ng mga kalat. Yung problema ko nito mga kamukil, saan to itapon. Okay, tapos dito yung uh, magiging garden area nila ma'am, itong part na to. Ito magiging grahe nila. Tapos ito yung gate nila. Sara natin. So yung kabuang forma nitong bahay mga kamukil. Silipin natin siya dito. Ayan ah, no? Okay. So sa mga nagtatanong, uh, nakwenta ko na yung naabot na nagastos nito, hindi pa siya tapos mga kamukil ah. Umabot na siya ng kulang-kulang eight hundred, eight hundred thousand, no? Ang kabuang nagastos ko pala ngayon. O may mga materials na konti pa akong bibilhin. O siguro aabot siya ng mga eight hundred talaga yung kabuang gastos niya. O ito, kalaki, no? Bali yung laki ng bahay is pa five point five meters yung paganyan niya. Tapos seven meters yung papunta dun. Kasali itong balkony. Okay, ito na yung kabuuang forma niya na mga kamukil sa Panabo Project. Konti na lang. Pag makabit yung mga salamin mga kamukil, maganda na to. Right, thank you. Maraming salamat.